Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal mula sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at Sulu. Magandang araw sa lahat ng nakikinig at nanonood sa Health Check Plus sa DZRH Radio at Digital TV sa buong mundo. Ako po si Attorney Mimi, Mimi Campos Panay. Samahan niyo po ulit ako sa isang oras na talakayan kasama ang mga eksperto sa kalusugan, kagalingan at kagandahan dito sa Health Check Plus. Naiba po ang ating programa ngayong linggo dahil papakinggan natin ang isang kwentong pangbata, ang pang-apat sa seryeng Lusog Kabataan. Ang kwentong Imbisibol ay tungkol sa batang si Botong. Opo, invisible o hindi nakikita ang isang bagay o ng ating mga mata. Pero walang power si Botong na maging invisible. Pero sa tingin ni Botong, siya ay invisible. Alamin natin kung bakit ganito ang tingin ni Botong sa kanyang sarili. Pakinggan natin ang dramang pangradyo na ginawa ng Room to Read sa pakikipagtulungan sa Tanghalang Pilipino. Ang drama sa radio ay isinulat ni John Berlin Santos mula sa aklat na orihinal na isinulat ni Yna Reyes at inilarawan ni Mike Amante at inilimbag ng Hiyas Books ng OMF Literature Incorporated at Room to Read. So, wag na po nating patagalin, ating pakinggan ang kwento ni Botong, ang kwentong Imbisibol.
Inihahandog ng Tanghalang Pilipino sa pakikipagtulungan ng Room to Read ang mga kwentong musmos. Ang kwento natin ngayong araw ay pinamagatang Imbisibol. Ito ay kwento ni Yna Reyes at isinulat para sa dulang audio ni Verlin Santos sa direksyon ni Jonathan Tadiwan.
Ah, ang ingay naman nilang lahat. Ano ba yan? Inaantok pa nga ako eh.
Bakit kaya maingay sa kanilang bahay? Alamin natin mula sa ating bida na si Botong kung ano yun. Sundan natin ang kanyang kwento.
Bakit kaya ganito na lang palagi ang mga kapatid ko sa akin? Lagi na lang nila akong di pinapansin. Maski sa family picture, hindi ako nakikita ng buo. Kumpleto nga kami sa picture pero kalahati naman ako. Dapat siguro makagawa ko ng paraan para mapansin naman nila ako. Ah! Alam ko na! Kukuha ako ng pangkulay at papel at magsisimula akong mag-drawing!
Sigurado akong mapapansin na nila ako pagkatapos ko itong magawa. <laughs> Ang ganda ng mga pagkulay ko. Nakakatuwa talaga. Sigurado akong matutuwa sila rito. Ate, ate, tignan mo po ito. Ang ganda po ng ginawa ko para sa atin.
Ay, oo. Grabe nga yan si Aling Marites. Pumunta nga rito nung nakaraan para lang mangutang. Ay, naku talaga. Hanggang ngayon di pa rin nagbabayad.
Ate Lisa! Ate Lisa!
Ano yun? Ano yun? Ay, oo. Ang ganda nga, Botong. Ano nga ulit yung sinasabi mo? Pasensya na ha, may pinakita lang yung bunso namin. Oo nga. Basta dumalaw ka rito ha, para makapagbakasyon ka naman.
Ate, gawa ko po.
Botong, mamaya na ha. Kailangan ko lang tapusin tong niluluto ko dahil pauwi na si nanay at tatay mamaya. Kasama ang bago nating kapatid. Ay, siya, sige at ako'y marami pang gagawin. Ikamusta mo na lang ako sa mga kapatid mo ha. Medyo maingay rin kasi rito sa bahay eh. Daming ginagawa. Sige na, paalam. Ah, teka, kamusta pala si ano? Yung dati mong kasama na ano?
Ano ba yan si ate?
Ay, oo nga.
Saglit lang naman eh. Punta nga lang ako kay Ate Kim. Hi, Ate Kim! <laughs> Tingnan mo po itong ginawa ko. Sana matuwa po kayo. Ate, busy kasi si Ate Lisa kaya gusto ko po sana ipakita sa'yo.
Teka lang, Botong, ha? Tapusin ko lang itong pinaplansya ko na kumot at mga damit ni baby. Mamaya nandito na sila.
Ate, patapos ka na po ba dyan? Ate?
Ay! Naku! Nasunog na ang pinaplansya ko tapos talo na naman.
Alis na nga lang ako.
Tara, Jelay, laro tayo.
Sige, tara! Anong lalaruin natin?
Ano nga kaya?
Alam ko na! Yung nilalaro natin sa school, yung pinapalaro sa atin ni teacher kapag maingay ang klase.
Ano yun?
Kung sinong gumalaw o magsalita, matatalo.
Ay, oo, tara, game!
<laughs> 1, 2, 3, game!
1, 2, 3, game!
Ayun! Sakto, makakasali ako sa laro ni na ate. <laughs> Ate Rica at Ate Jelay, sali po ako. Ate, sali po ako. Ate, tingnan niyo po itong gawa ko. <laughs> Ano pong masasabi niyo?
Ang ganda naman niyan, Botong!
<laughs> Wala na, talo ka na.
Si Botong kasi may pinapakita. Hindi naman yung kasali eh. Ulit na lang.
<laughs> Sige, ulit na lang. Mamaya na, Botong, maglalaro lang kami. Hindi ko pa kasi natatalo tong si Jelay eh.
Saglit lang naman eh. Ay, punta na nga lang ako kay Kuya Lawrence.
Kuya Lawrence! Kuya Lawrence! Tignan mo po ito!
Jordan, 3 points.
Kuya, tignan mo po ito. Kuya,
Mamaya na, mamaya na, mamaya na.
bumalik ka rito. Ano ba naman yan? Hindi na naman ako pinapansin eh. Lahat na lang sila. Kuya Joey, tingnan mo po itong gawa ko. Oh, kanina ko pa pinapakita kina ate at kuya pero di nila ako pinapansin eh. Kuya? Hindi po ba ako mahal na pamilya natin? Hindi po ba ako mahalaga? Eh, bakit hindi po ako pinapansin ng iba nating mga kapatid? Ginawa ko pa naman po itong drawing na ito para pansinin ako ng lahat. Sobrang bilis ko nga pong natapos kasi excited po akong ipakita sa inyong lahat eh. Kaya kapag busy kayong lahat, gusto ko na lang gumawa ng kung ano-ano para may magawa rin. Lagi na lang po kayong busy lahat. Wala na po ba kayong oras para sa akin? Kuya Joey, tignan mo po ito. Kuya? Kuya Joey? Kuya Joey! Naririnig niyo po ba ako? Ang ingay naman po kasi ng makina. Eh, pakipatay po muna. Kuya! Ano ba yan si Kuya? Di naman sumasagot. Kalabitin ko nga. Ay, tulog naman pala yung kausap ko. Akala ko tunog ng makina. Malakas lang pala humilik. Naiinis na ako. Walang pumapansin sa akin. Punta na lang ako kay Kuya Neil. Tsak, papansinin ako nun kasi gusto niya rin ng mga ganitong drawing-drawing.
Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko, oh, oh. <laughs>
Hi, Kuya Neil! Busy ka ba?
Huwag kang matakot, di mo ba alam nandito lang ako sa iyong tabi. <laughs>
Kuya. Eh, tignan mo po muna itong ginagawa ko. Sige na!
Ang ganda niyan, Botong, ha? Pero mas maganda si Kate. Alam mo ba, Kate? Sana sa mushroom na lang tayo nakatira.
Bakit naman, Neil?
Para mas romantic.
Kuya, <laughs> ang corny mo. Please, pansinin mo na ako.
Ito pa, Kate. Knock, knock.
Oh, who's there?
Silver Swan.
Silver Swan who?
My mama don't like you, she likes Silver Swan. I never lied to me that I was wrong.
Kuya, tama na yon!
Pansinin mo na ako. Tignan mo itong ginawa ko.
Shh! Ano ka ba, Botong? Huwag ka muna maingay. Ang gulo-gulo mo. Pag ako hindi sinagot nito, ikaw unang malalagot sa akin.
Bahala nga kayo dyan. Nakakainis na kayo. Hindi niyo ako pinapansin lahat. Mag-iingay ako rito. Sige kayo.
Ay, kuha yung nakasampay doon para maka...
<laughs> Ang sama-sama naman ninyo. Hindi niyo ako pinapansin. Dito na nga lang ako sa sulok. Bahala kayo dyan. Invisible ba ako sa paningin nila? Bakit parang di nila ako nakikita? Hindi ba nila ako mahal? Wala ba akong silbi sa pamilyang ito? Hindi ko na kaya at sobra na akong nalulungkot. Nalungkot ko na rin itong dinrawing ko. Matutulog na nga lang muna ako. Hanggang ngayon lahat sila may ginagawa pa. Baka siguro nga marami lang silang dapat gawin o tapusin. Pero hindi naman ganun kalaking oras ang hinihiling ko para pansinin nila ako. Saglit lang naman eh. Kung nandito lang sana si nanay at tatay, hindi siguro ako malulungkot ng ganito. Ayusin ko na lang muna siguro yung drawing ko. Pagagandahin ko pa yun lalo. Kuha muna ako ng mga pangkulay.
Ay, Nay!
Hi, Tay! Uy, namiss ko po kayo.
Ay! Ay!
Ay,
Oh, ang cute naman ni
Si Bonso!
ito na si Bonso.
Bunso.
Oo nga!
Parang tumaba pa.
Cute!
Ang
Oo, hawig,
Oh.
color-color din ang pisngi niya.
hawig ko!
Oo nga, kamukhang kamukha mo.
Teka, paupuin niyo muna kami dahil kami ay napagod sa biyahe. Sobrang traffic pa rin. Mas nakakapagod.
May makakain ba? Eh, sobrang gutom na kami.
Opo, Tay. Naghanda ako ng makakain natin. Ipinagluto ko kayo ng paborito nyong adobo.
Uy! <laughs> Ayan, ayan! Excited na akong matikman yan. Oh, ako muna ay magpapahinga ng bahagya dahil di biro ang aming pinanggalingan.
Teka nga, nasaan pala si Botong? Parang di ko nakikita. Hindi ko rin po napansin, Nay. Botong? Botong? Nakita niyo ba si Botong?
Hindi po.
Botong? Punta ka rito, anak. Gusto ka makita ng bago mong kapatid.
Nandiyan ka lang pala. Halika rito. Miss ka na ni nanay.
<laughs> Tingnan mo ito, Bunso. Oh. Dinrawing ko ang pamilya natin. Tingnan mo, Bunso. Dalawa tayong nasa gitna. Karga kita.
Ang ganda naman yan, Botong.
Wow, ang ganda naman yan.
Oo nga.
Ang ganda namin dyan.
Ang galing-galing naman ni Botong.
Ah, aba, syempre, mana sa tatay.
Ay, Botong, baka pwede mo naman i-drawing nililigawan ko. <laughs>
Kayo talaga. Mahusay naman talaga yang si Botong. Tignan niyo naman ang ating bunso, oh. Masayang masaya sa drawing ng kanyang Kuya Botong. Pwede na natin itong isabit sa dingding dahil mas kumpleto na tayo rito.
At dahil dyan, kakain na tayo ng masarap na adobo. Sa wakas, napansin na din nila ako. Pakiramdam ko, hindi na ako invisible. <laughs> Sa susunod, mas pag-iigihan ko pa para mas matuwa sa akin ang aking mga kapatid, pati na sina nanay at tatay. At, syempre, si Bunso!
Mga bata, nagustuhan niyo ba ang kwento ng ating bida na si Botong? Nakakatuwa naman na ang dati nilang family picture ay nakumpleto na rin dahil sa drawing niya. Mahusay, Botong! O marami ba kayong natutunan sa ating kwento ngayong araw? Siguradong marami pa tayong matututunan sa ating mga susunod pang kwento dito lang sa Mga Kwentong Musmos. Paalam!